Kay dumanon si Domeng. Tintin karon lagalago naman ining lugar niya man ay gubo naman. Uli siram kang buhay mo, Domeng.
O, Kap. Ano ta, napadigdi ka, Kap?
Paano kaya maano kaya kang suma interview kang mga maano kang purpose? So pwede ba ka ma-qualified?
Aw, iyo.
Oo.
Balita bagaan. Iyo.
Ngata, ika digdi, pero lamang ano mo digdi, aki mo digdi.
Ako sa aki, tabi, Kap. Dakol akong aki, puro matuang. Kundi, tayo man sa kuya ta.
Hindi
Kinura kang ina ninda man. Ano man ipakakangkaw?
Hmm. Yung gano'n. No? Ano ang gihanap buhay mo digdi?
Yan sana ang hanap buhay ko baga igdi tabi, Kap. Magtanom ki mga gurugulayon, kamote, kamuting kahoy.
Hmm, hindi magayon. Habi palang pagtiyos nga, no?
Iyo. Ala nga ni, subagong udto, ang kinaon ko sana baga kamote naman sana.
Kaya wala man bina- sinabayang king balaw. Sino ba ito?
Eh, dahil pambakal ka, pasensya na.
Hmm.
Muya mo bagay ko, pamangki date dyan.
Hmm.
Oh, sige na, interviewan na ako, tabad lamang maka-qualified ako dyan.
Iyo, iyo. Iyo. Iya, ano pa man ini, i-review pa man. Bale, pirang taon ka na palang, Domeng?
Nasa senior citizen na baga tabi o Kap, sixty naman baga ako.
Ay, senior eh. Senior citizens ka pa?
Hmm.
Hmm, malalagod. Um, pira man ang tigkikita mo ko kada bulan?
Oh, kung sa monthly income tabi, Kap, kung di ako makapabakal ki kamuti dyan, di man okay income.
Oo. Pero, ah, pero talagang compute talaga gabos-gabos kita.
Siguro mga twenty pesos gayud ang bulang kan.
Hmm.
Kaya sigurado, ad lamang ata na.
Bulan? Grabe naman. Hmm. Malugod, ta ilag ta.
Ad lamang makalaog man ako dyan, makatana man lamang ako kay maluto.
Oo. Hmm. Pero di, arayin sa mga aki mo yan, wala man digdi. Ah, wow.
Wala man tabi di ka.
Yan, nasa magurang na babae.
Yaon sa inda, sa magurang.
Hmm. Hmm.
Ta, abo man mag-ireste dita ka sa kuya ta. Iuruyam na kang kamote.
Hindi mo lang ganun, no? Tayo mo magkaitig sa bayang king balaw.
Ayun nga, dahil may ki pambakal kang balaw na. Mabad lamang, ano, daya, daya aman daw ah.
Mm. Iyo, pero pirma kalalugod digdi ta, imbis ano, maduma naman ako ta.
Sige ta. Ma, mapirma man ako.
Dakulong pang dumanang ka.
Iyo.
Hmm.
Nga rin ang maaraman ang resulta, bigyan ni Kap kung sakali.
Um, mapaisi na sa so samuyang ano, B H W.
Iyo. Ma, bag, mareparo sana ako duman kung may lista man gyud na ilalag naman ipapasa sa inyo.
Oo. Oh, mariparo na sana. Oh, papailing na sana. Oh, sige, sige, sige.
Oh, sige, sige.
Tao, maduma na ako.
Iyo, sige tabi Kap, salamat sa ano.
Ta ipasa ko pa kayo ni sa uh, uh, office.
Iyo. Salamat na nakaabot kay daw arayo ng harong ko.
Iyo, iyo. Iyo, sige, sige. Tama.
Iyo, sige tabi. Ingat sana, Kap.
Iyo.
Baad lamang makalaog man ako diyan. Ah, dagdag lamang sa income ta. Nagdisperte ang pagurigda.
Digdi garo ito suharong kang mautang sa kuya.
Ay, linti ah. Pero yun isig utangan ko sa linding ha. Ito isang libo na.
Iyo garo iniyo. Di garo tios, garo di ini mapasar, garo di ini makakakwa. Tao po. Tao po.
Sir. Marinal daw, sir.
Oh, ano, ako baga so tig-utangan mo sa linding.
Ay, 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 ay.
Na ayo ayo ngayon ni-interview ta ka. Ayo.
Ay, tukawit, tukawit, sir. Ini, may tukawan ako, sir.
Tukawan, oh. Sige sige. Patuka ba ka ta?
Niya.
Magu Magurong kitang maray, magurong kitang maray.
Yeah, sige, sir.
Ayan ta.
Mm. Maray, sir, ta nakadigdi ka tulos. Ta sabi kang ano, mga sarong semana pa da bago may ma-C I digdi.
Iyo. Ah, ngunyan. Pero ang tawo digdi sa harong mong inay.
Ay, para duwa kami.
Duwa.
Hmm. Ako buda si Agom. Kundi pinasaod ko, pinagrocery ko niya.
Si Agumaw. Grocery.
Oo. Tanya ko, muya ko.
Maurag ano? Anong alaw mo niya?
Ang aldaw niyan, Martes.
Dawa Martes, nagsasaod ka mo.
Ay, may ako kaya sir, pero may may stock dyan sa laog may so mga uh, pagkaon.
Maurag, maurag doon tawo. Sa rep nindo? Paano, paano pero may rep nindo?
Ay, eh, go sir.
Oh, may rep ka mo. Oh, anong mga appliances nindo digdi?
Ang appliances mo dyan sir, may ref, may T V, aircon.
Rep, T V, aircon, mm,
Pero so aircon kaya naraot na kaya dahil nakaipuhan. Bali, electric fan.
electric fan. Oh, ngunyan, tama, kuha ka sa mo yung fifteen mil.
Mm.
No, kung sakali man na dai ka makabayad, pwede mo sa mo ibayad ining rep mo, ano?
Ay, sir. Ay, ang problema.
Oh. Nya gura naman ang monthly income mo digdi.
Ah, ano sir, minimum na ang fifteen mil. Ano yan ah.
fifteen mil. Maluya na.
Malo.
Maluya. Marag, marag.
Laminting permi talagang income ko sir, nag-abot thirty mil ang bulan.
thirty.
Siyempre, mahiwas kaya sir ang kabasan ko sir.
May kabasan ka pa.
Eh, gwa.
Oh, pira man ang tig-anihan na sako duman.
Nasa sixty ang sako.
sixty, sixty sa marag, marag, marag.
sixty sako ang kada aranihan. Igwa pa nga na ako dyan sir na tigdi, igwa pa kita naman na may manyog pa ako dyan.
Ano man?
Igwa pa ako dyan na.
May manyog ka pa.
Oh, bukod sa kabasan may manyog.
Maurag. Maurag pa na ano, simple huno sana ang harong mo, pero dakula pa rin ang kita mo.
Eh, sir. Araw kaya kamuya ko, simple sana pero rock. Ay, baga,
Maurag sir, arog ining dakul ka pala na kita, baad sa aga, mai-release mo na so kwarta sa imo.
oh, madali yun man.
Kulibot ko, ano pa rin ang trabaho mo?
Ah, ako sir, dati man akong ano, manager.
Manager.
Manager ako dati. Kundi, sabi ko, ma-resign na ako, tamuya ako mag-focus na sana baga sa mga sadiring negosyo.
Negosyo mo. Maurag ini maurag.
Hmm. Kabasan, so kanyugan, tapos nagbabalak naman nga ni akong ano, magtugdok man na ano sa sentro. Iyan igutan ko sir, gibuon ko siyang pangpuhunan sa negosyo ng ano ko digdi sa sentro.
Ah, pampuhunan mo sa negosyo mo.
Iyan sa baba.
Okay, check man ini, ta may ma-income man.
Oh, ngunyan sir, mapirma ka naman sana. Oh, ta sa aga, ta, dakul ka pala nakita, bad ma-release mo na sa kwarta.
Ah, pero ano yung problema? Ay.
Ano? Oh, sige na, pirma na.
Sige, sir. Ano yan, sir? Diretso na sa A T M or ipapadara Ah, ikaw na mismo.
Hindi, madigdi ako. Cash na itataw ko sa imo.
Ah, sige, sir.
Pirmahin na. Oh, yan, yun ha. Ah, mabalik tulos ako di sa agang amay, mga alas siyete.
Ah, sige, sir. No problem.
Dapat mata ka na yo.
Anytime, sir. Amay ako nagmamata.
Ayo, sige na, maduman ako.
Sige, sir. Salamat, sir.
Ah, sige, sige.
Ingat, ingat.
Oh, wag makwarta pala itong lalaking ito. Sa aga, releasean ko na.